Hello.
Hello! For today's video guys, eto na nga, mag-ayos ng inyong kumarels. Dahil syempre, mag-open tayo ng ating ukay-ukay. Hindi okray-okray ha, ukay-ukay.
Oh.
Gagawa na naman tayo ng pera. Apay syempre, pangkain din yan.
Oh. Hmm.
Ayun, agoy-agoy, nagising na ang aking apo at medyo talagang iniharap kong maigi sa aking ang aking video, ang aking cellphone sa aking pagmumukha.
Hmm. Dali kami.
Abay, kitang-kita naman paglapit ng apo ko sa akin at meron naman sa, siya dahil naiinitan, eh, siguro nahaharangan ko habang ako'y nagme-makeup. O, diba? O, ayan na nga guys, mga kakumarels, kumparels, ayan. Siyempre, kailangan mag-ayos-ayos tayo ka para naman tayo makabenta-benta.
Ha?
Baka naman isipin nila ano ba naman yung lolang yun. Hindi na nag-ayos-ayos.
Ano?
Eh, siyempre, papula-pulahin muna natin ang ating mga labi, pesngi, at ang ating mga pilik mata.
Doon ka, oh.
Pilik mata nga ba yan? Talo ka pala, my goodness, pumali-mali pang inyong kumarels. Ayan na nga, dahil ako nga'y nag-face powder na, eh, pinapeng-peng ko muna naman ang aking talukaps. O, diba? At ayan na, medyo haguran ko na ang aking mga mapupulang labi na lalo naman pumula. <laughs> Charot! O ayan, pati ang aking pesngi, o diba? O, aw, kasing pula na yata ng makopa. Ay, ambot sa imo. Oy, kung ito ay pantay. Alam mo naman, ang mata natin ay talagang hindi na halos makanina kung ang aking bang ginagawa sa aking mga pesngi ay pantay. Ayan, dinalawang kamay ko na kasi para sa isipan ko, kahit na ako'y may dalawang mata, ay talagang hindi ko malaman kung pantay ba ang aking ginagawa sa pagpinta sa aking mga, ay mga talaga, sa aking pagmumukha. O ayan, medyo siguro naaninaw ko kasi ay tuwang-tuwa ako eh. Baka sa isip ko, sa isip ko lang ay pantay na siguro. <laughs> Charot! O ayan, medyo nilaylay ko ang aking hair sa unahan para hindi naman talaga banat na banat. O, diba? O ayan, parang naisip ko na pumunta na sa kusina. Ay talaga naman lagi na may parang ano ba yan, malilimutan ba yan? Ayan, medyo inayos ko. Baka naman eh, lumaylaw at luma at uh, makita ang aking papaya. <laughs> <laughs> Charing etlog. Ayan na nga. O, yun, yun ang kabuuan ng aming bahay. Medyo magulo, kaya pasensya na kayo mga kumarals, kumparas.
Yes, ayun dahil naka-makeup na tayo.
Uy, aba, medyo pantay nga ang pagkaka-make up ko sa aking face niya. Abay, nung nag-ilaw ako, nakita ko yung pantay nga naman.
Yes, alright.
Abay, pwede na. Kahit malabo pa lang ang mata, eh nakakapantay din. O, di ba?
Hot water.
Sabi ko sa inyo, kayang-kaya, kayang-kaya pa ng kumarals nyo. O, di ba? O, ayan na nga. Ayan, o. Mm, kumuha ako ng tasa at mag-hot water nga tayo kasi wala namang laman pa ang aking tiyan. Kaya lamnan muna natin ang two bags. O, di ba? Ng water. Water is the best to our health para humaba nga naman ang ating mga buhay, ang ating life. O, ayan. O, isinalin ko na at pakukuluin ko na. At masarap sa kalamnan, sa tiyan, sa mga bills, o diba? Pampatagal ng mga taba, pampatanggal ang hot water, o diba? Ika nga ni Doc na walang tumataba sa water. O uminom ka lang ng uminom, o diba? O ayan, o.
Hmm.
Medyo mag-exercise ako dyan, mga kakumarals, kumparas, o diba? O ayan, o. Ay, uh, abangan nyo, ayan na, medyo naghahanda na ako. Ano ba yan? Ano pa ba yung inaabot ko? Akala ko ako mag-exercise na eh.
Ayan, dahil ayan.
Pala na may hindi pa. O, ayan, oh, medyo nilapit ko.
Nasa hot water.
Ayan, hot water.
Alright.
Sinasabi ko pa rin na hot water. Eh, ayan na nga, hot water na nga. Oo na, kaya mag-exercise na. Ayan. Alright. Medyo ayusin ang damit at baka lumaylay. O, ayan, medyo giling-giling na. Alright. Ayan. Unat-unat ang mga kamay. Ikembot ang bewang. Oh, ba, diba? Oh, eh, giling-giling. Eh, giling-giling. Oh, yeah. Oh, yeah. Yan. O, diba? Pampa-good vibes lang mga kumaras. Oh, kailangan medyo may kaunting exercise kahit na pasali-saliwang giling mo ay ihataw mo na. Ayan. Mm. Uha, uha, uha. Hala, bera. Uhu, uhu. Ayan. Oh, yeah. Oh, diba? Masarap sa pakiramdam, mga kumaras, kumparas na medyo inat-unat natin ang ating mga bewang. Para daw yon sa puso, sa mga kalamnan, mawala ang mga kung ano-anong <laughs> mga rayu-rayuman natin diyan.
Ayan, kumukulo na ang ating hot water.
O, diba? Ay, naku naman, mali naman yata. Ay, pe, sa bewang, tama. May time nirarayuma ang bewang. O, ayan na. O, kumulo na ang aking hot water.
Ayan. Hot water, guys.
At ako'y mag-hot water na mga kumaras. Bye muna. Mm. It's hot water time.
Okay.
Oh, yeah.
Hot water time.
Boom.